Inatasan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Armed Forces of the Philippines na baguhin ang kanilang estratehiya sa pagtugon sa mga banta sa seguridad ng bansa. Samantala, ipinarating naman ng AFP sa Pangulo ang plano nilang i-develop ang mga okupadong isla ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Yan ang ulat ni Bea Bernardo.
Nagsagawa ng command conference ang mga matataas na opisyal ng Armed Forces of the Philippines ngayong araw sa Camp Aguinaldo. Dumalo rin sa nasabing aktibidad si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Ayon kay AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr., mahigpit ang bilin ng Pangulo sa kanila na i-reconfigure ang kanilang estratehiya sa pagtugon sa security threat sa bansa. Kabilang sa mga maituturing na banta ng seguridad ay ang New People's Army, terorismo at ang banta sa ating teritoryo at nasasakupan.
Nabanggit po ng ating Pangulo that we have to think of new ways of dealing with them, innovative ways, no? That is why we have to really make sure that we study all of these things very carefully so that we come up with the necessary solutions.
Kamakailan lang sinabi ng Pangulo na wala ng aktibong guerrilla front sa bansa. Nasa 11 na lamang din ang weakened guerrilla fronts. Sa tala ng AFP noong Disyembre ng nakaraang taon, nasa 1,500 na lamang ang mga miyembro ng NPA sa bansa. Target ng AFP na tuluyan ng matapos ang problema sa insurgency upang makapag-focus na rin sila sa territorial defense. Kaugnay nito, patuloy naman ang pagpapalakas ng sandatahang lakas ng kanilang kakayahan na maprotektahan ang ating bansa. Sa ngayon, patuloy ang kanilang pag-aayos ng listahan ng mga assets na nais nilang mabili sa ilalim ng AFP Modernization Program Horizon 3. Sabi ni Brawner, inangkop nila ang kanilang mga nais na assets sa archipelagic concept. Kaya naman ilan sa kanilang mga prioridad na mabili ay ang mga barko, aircraft at maging mga radar. Dinedevelop din ng AFP ang ilang isla sa West Philippine Sea, partikular ang Pag-asa at Lawak Island.
We are making these features more habitable for our troops. Kasi may mga tropa po tayo dyan eh. May mga Marines tayo dyan sa area na yan.
Sabi ng AFP Chief of Staff, sinisimulan na ang construction ng mga military facilities sa ilang okupadong features ng Pilipinas sa rehiyon. May 9 na features na inuokupa ang Pilipinas sa South China Sea. Bea Bernardo para sa Bayan.